Ito yung Nmax natin na si Tipaklong mga tropa. Naka-cartoon art yan, di ba? Halos isang buwan na nung kinustom paint natin yan at ginawa natin itong design na cartoon art. So eto na siya mga tropa, no? Isang buwan mahigit. At sinabi ko nun sa inyo na kapag nagsawa na ako, madali ko matatanggal yung design nito at maibabalik ko yung dating kulay niya na Samurai Paint Kawasaki K417 na green. So, it's about time mga tropa para ipakita ko sa inyo kung paano ko tanggalin yung cartoon art ni Tipaklong. Tara tropa, samahan nyo ko. Huhubaran natin ang design si Tipaklong. At balikan muna natin mga tropa kung paano natin nilagyan ng base coat si Tipaklong. So nakikita nyo yung kulay green, yan yung original color niya. Tapos hindi naman tayo gumamit ng primer, di ba? Rekta, binubugahan ko yan ng color white. At alam nyo ba kung ano yung ibinubuga kong yan mga tropa? Yan yung Elastic Dip. Yes tropa, yan yung peelable paint. Hindi yan Samurai Paint dahil wala namang peelable paint yung Samurai Paint, no? Kaya gumamit ako ng ibang brand. At ito yung Elastic Dip na sinasabi ko mga tropa. So kung bibili kayo, ganito yung hanapin nyo. Ang brand nito, Bosny. Ito ang ginamit ko dahil ito na yata yung pinakamurang nakita ko sa Shopee. At ito nga, sinisimulan na natin na kutkutin yung inilagay natin na cartoon art kay Maxi. So nakita nyo mga tropa, no? Yung Elastic Dip na nasa ilalim as base coat, pinatungan natin ng Samurai Paint. So ayan, pati yung Samurai Paint sumasama na doon sa peelable paint o yung Elastic Dip. So ganyan ang ginawa ko dito mga tropa, no? So actually, in-experiment ko lang to mga tropa. Tinignan ko lang kung uubra. So umubra naman. Kaya lang, ang napansin ko mga tropa, no, kapag ka pinatungan ng Samurai Paint yung Elastic Dip, hindi mo siya mapipil or yung matatanggal ng buong buo. Napuputol siya. Hindi ko alam kung manipis yung nailagay kong Elastic Dip, pero I suggest kung gagawa kayo ng mga ganitong project, medyo kapalan nyo para makita nyo or mas madali sigurong matanggal yung peelable paint na nasa ilalim. So ayan mga tropa, tignan nyo. Nagpuputol-putol siya, pero all in all, madali din siyang tanggalin.
Oh yes mga tropa, 95% done. So mga 5% na lang yung mga hindi natin natatanggal or nakukutkot na peelable paint. At saka yung mga nasa singit-singit niya, no. Siguro ang gagawin ko dito, tatanggalin ko na yung mga fairings natin nang sa ganon malinis ko yung mga nasa ilalim or yung mga mahirap kutkutin. Ito namang side vent ko, hindi ko pa rin natatanggal yung pintura. Plastic chrome to mga tropa, no? Kung maaalala nyo. Plastic chrome. Tapos nilagyan din natin, isinama din natin sa carton art. So ayan mga tropa, tinatanggal ko ng pakonti-konti. Pero naatat na ako eh. Gusto ko na ipakita sa inyo na halos 95% natanggal na natin yung peelable paint kay Tipaklong. Kaya ayan, lumabas na yung kulay green niya. Yung natural na kulay ni Tipaklong, lumabas na mga tropa. So ayan, sana nagustuhan nyo na naman itong vlog na to. Sana nakakuha na naman kayo ng idea na pwede palang gamitin yung mga peelable paint. So ulit, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Maraming maraming salamat sa lahat ng followers, subscribers, star senders. Maraming maraming salamat mga tropa. So papano? Kita-kits na naman tayo next video mga tropa. Ride safe palagi. Peace!